Mayroon po ba kayong komento pagdating po doon sa usapin ng pag-expand nitong gross domestic product po ng bansa sa second quarter po ng taon? At siyempre po, nang sa gayon, eh, maunawaan po itong ano po bang ibig sabihin nito para sa pangkaraniwang tao, Professor?
Oo. Reggie, alam mo, kaming mga ekonomista, mga analyst, talagang inaabangan namin yung mga datos na pinalalabas ng gobyerno at kahit ng mga pribadong sektor, no? So napaka-importante yung maalaman natin, no, kung talagang umuusad ang ating ekonomiya. Ang gobyerno ay in-announce, no, na medyo gumanda ng kaunti, no, katulad nga ng nasabi mo. Ang ating ekonomiya, no, umabot tayo ng 5.5% growth, no, nung second quarter of this year. Ano bang ibig sabihin na to? Ibig sabihin na to, may mga sektor na malakas, no, at umusad ang ating ekonomiya na nakatulong sa pagsigla <clears throat> ng pag-unlad ng ating bansa. So, magandang ano to, senyales, no? Ito ay magandang tulong para sa polisiya sa gobyerno at mga magandang direksyon para sa business, no, and sa academe na indeed ma-attain yung target natin na nakikita natin na pag-unlad ng ating ekonomiya for this year and even for the next 12 months. No?
Siyempre po, ang ating pong mga kababayan, ang mga karaniwang ang karaniwang tao, ang laging nagiging batayan pagdating po sa usapin ng ekonomiya, eh siyempre po kung gaano karami yung pagkain na ihahain sa hapagkainan, Professor. Pero siyempre po, ano po yung mga sektor na nabanggit po ninyo na tunay pong lumakas sa quarter na ito na naging indikasyon po ng bahagyang pagtaas po nito, pag-usad po ng ating ekonomiya, sir?
Oo. Tama yun, Reg, no? Maganda yung nasabi mo kanina. Talagang yung epekto sa ating karamihan ng ating mga kababayan ay ang basehan nila ay mas madami sila nakakain, mas maayos yung buhay nila, no? Tama po 'yun. Ang sinasabi naman po natin pangkalahatan, no? Hindi naman po talaga mararamdaman ng lahat or usually karamihan or dumadami na makakaramdam na ito, no? Ito po, alam mo, nababash tayo kami mga <laughs> ekonomista, mga analyst sa social media pag sinasabi natin na gumaganda na ekonomiya. Pero tandaan po natin ang responsibilidad ng pag-unlad ay hindi lang ng ating gobyerno, pati sa atin, no?
Opo.
Ano po yung sektor na lumakas, no? Ang lumalakas pa rin po yung consumption, yung household spending, no? Yung services, no? And surprisingly, yung agriculture. Mababa pa rin po sa basihan natin, pero at least nag-improve po siya nung nakaraang quarter.
And of course, Professor, paano po nagiging indikasyon itong GDP sa pangkalahatan o overall na sitwasyon ng isang bansa, Professor?
Nakikita po nila natin, no, ang basehan po natin, may base po sa siyensya na basehan po ng NEDA, no, ng isang government institutions ay tinitingnan po niya yung aktibidades sa isang bansa. Ang tawag po natin dito ay yung gross domestic product.
Opo.
Tinitingnan po lahat niya yung mga sektor na umuunlad or hindi umuunlad, no? Kasama na po diyan yung presyo, ilan po ang investments, no? At yung mga basic pa na nakikita natin sa pag-unlad, sa tahak ng isang ekonomiya. So ang sumatotal po niyan ay sinasabing gross domestic product. Ito po yung growth rate ng isang bansa or bansa natin. So positive naman po kami for this year kahit to halos 0.01% or 0.1% lang ang tinaas ng ating ekonomiya. Naniniwala po rin po tayo na tayo ay mag-grow within the doon pa rin po sa projected na 5 to 6.5 or 6.5%, no? Sa gobyerno ang inaasahan, no, 5.5 to 6.5%, pero sa pribadong sektor meron pa ho tumitingin na 5% lang.
Well, nabanggit po ninyo, Professor, yung mga indikasyon po rito. And of course, para sa mga ordinaryong mga mamamayan, well, ito ay na-discuss actually nung <laughs> ako'y nag-aaral pa. Ano po ba yung mga factors din, Professor, na nagko-contribute din, Professor, sa GDP natin, sir?
Yes. Actually, para lang mas maintindihan na ng hindi masyadong technical, talagang yung mga sektor ay tinitingnan ng ating gobyerno, ng ating pribadong sektor na nakakaapekto sa pag-angat ay katulad nga ng sinabi ko sa inyo ay agrikultura, yung services sector, no, yung household sector, at yung mga basic industries, no, that really propel yung growth or negative growth sa ating bansa. Isa na dyan rin yung mga manufacturing, no, na sinasabi natin at lahat ng mga industriya talaga na nakakabigay na kita, no, or pag-unlad sa ating bansa.